Ano nga ba ang mas okay sa tatlo? Bumili ng bahay, magpatayo ng bahay, or bumili ng mga foreclosed property? Yan po ay nakadepende sa budget ng bumibili or nagpapatayo ng bahay. Advisable ang pagbili ng bahay, mga ready-built house na sa mga taong may budget din naman at ayaw ng masyadong maprosesong mga dokumento. Kasi alam naman natin, pag bumili ka ng bahay na nakatayo na, wala ka nang poproblemahin, titira ka na lang. Occupancy permit na lang yung iintayin mo doon na ipaprocess din naman ng developer mo. Ang downside niyan is hindi ka makakapili ng specification. Kung ano yung bibigay nila sa'yo at pipresent, yun lang din yung tatanggapin mo. Kunti lang yung difference ng from one house to another. Like na magpapatayo ka ng bahay, syempre mapipili mo yung sarili mong spe- specification. So kung tight naman sa budget, bilhin nyo yung pre-selling. Kaso matagal nga po yung matayo. Number two naman, yung pagpapatayo ng bahay. Gagawin mo lang yan, or mas advisable gawin yan kung ikaw ay may budget din. Kasi medyo mahal din po ang pagpapatayo ng bahay. Kala nung iba makakatipid ka kasi daw gagawa daw si tito niya, si tita niya. Makakatipid daw pag mga kamag-anak yung gumawa or may mga mura daw na contractor. Pero in reality, medyo mapapamahal din kayo dyan dahil contract price, price po ng pagpapagawa ng bahay or apartment, ay may mga hidden charges po na mabayaran nyo bago masimulan yung bahay. Building permit pa lang, mahal na po yung babayaran nyo sa mga processing fee, tsaka lalong-lalo na kung nagpapalakad lang kayo ng papel. Mga other legalities, may bayad din. Occupancy permit, pag pinarocess mo, may bayad na naman din yan. Pagpapakabit ng Meralco tsaka water supply, may bayad din yan. Barangay permit, Homeowners Association fee, kung nasa loob ng subdivision, may bayad na naman. Proseso yan at medyo nakakalito. Pero kung mahilig ka sa mga ganyang proseso at may pera ka, may budget ka, kaya mo gawin yung mga binanggit ko. Alam mo yung proseso dyan, mabuti magpatayo ka ng bahay. Especially kung medyo maarte kayo sa specification. Tulad ko, may gusto akong ma-achieve, no, na isang bahay pag nagpapatayo ako. Gusto ko ganito ang kwarto, ganito yung itsura, ganito yung size, ganito yung tiles, ganito yung bubong. So kung ganun kang klaseng tao, go, mag-go ka dyan sa pagpapatayo ng sarili mong bahay or apartment. Pwede mo yan ipatayo kahit nagsisimula ka pa lang. Yun nga lang, kailangan mo ng maraming pag-aaral bago ka pumasok sa ganyang kontrata. Dahil medyo maraming sakit ng ulo ang pwedeng <laughs> abutin mo if hindi mo kabisado yan. Last but not the least, yung foreclosed property. Para sa akin ha, para lang po sa akin, papasukin mo lang ang foreclosed property tulad ng mga Pag-ibig, foreclosed property if tight talaga sa budget. Pero dapat mong alamin yung mga risk, no, na maaaring kasama niyan pag bumibili kayo ng mga foreclosed property tulad ng ibang property dyan na may occupied, mga illegal settler, yung ibang lupa may issue, yung mga tax declaration, yung iba naman wala naman issue pero may mga damage yung bahay or property. Kaya pag kukuha kayo ng foreclosed property, mabuti pag-aralan nyo muna yan. Maraming risk ang involved sa foreclosed property. Mura yan pero possible na mapamura ka sa huli. <laughs> Hindi naman lahat ha, pero yung iba kasi yung mga foreclosed property, alam naman natin may issue yan. Lahat ng mga binanggit ko kanina, mabuting pag-aralan nyo ang bawat isa bago kayo magpatayo or bumili ng sariling bahay para maiwasan ang mga maling desisyon, no, sa pagbili ng mga ganyang klaseng property. Guys, baka pwede nyo naman i-follow tong channel natin para matuto ka pa about real estate and money and business. Thank you!